Hello mga ka-super, kasari, kanegosyo. Good evening, magandang gabi, maupay na gabi. Good morning night na pala, time check tayo ay 12:05 a.m. na. <laughs> So ngayon, closing time na, nag-close na ako. Sindoy ang nag-close pero ako yung total yung nagko-closing time kasi dami ko pang inaasikaso dito. So anyhow, minom ako ng matcha latte. Yan, matcha latte ng Luxley. Para bukas, ma-flush ang mga <laughs> hindi kaaya-ayang mga toxin sa ating sexy body. <laughs> So, for today's video, meron lang i-share sa inyo bago ako matulog <laughs> kasi parang I can't help it. Gusto ko i-share sa inyo, no? Kasi ngayon, di ba, graduation day, recognition day, ka-upload ko lang ng aking graduation day ni Ate Jam. Nakala mo yung nanay nag-graduate. <laughs> Kasi naman, ito nga ang storya. Meron lang i-share sa inyo, no? Kasi madamdamin ito pero hindi ako iiyak kasi <laughs> alam mo yun, natapos, naiyak ko na lahat siguro yung every time na may napapanood ako ngayon sa social media, sa Facebook, sa YouTube, yung may walang kasamang magulang ng mga anak, no, talaga <laughs> naiiyak ako, natatouch ako. Eh kasi naman, alam nyo, so ito yung story time, no? Lumaki nga ako na walang nanay, 6 years old pa lang, wala na ako mama, kinuha ni Lord. So lumaki ako dun sa lolo namin, sa lola, sa mga tito, kung saan saan, no? So pagdating sa mga activities sa school talaga, wala yung parents, ganun, di ba? Kasi syempre, ang pinaka hands-on naman talaga is nanay, di ba? So ayun, nag-graduate ako ng elementary. Wala pa naman sa akin, hindi ko, alam ko ata, naalala ko yung lolo kasama ko. Pero wala naman sa akin, hindi ko naman dinibdib yun. Kasi di ba pag bata ka naman, basta nakita mo yung kalara mo, happy ka na. So nung nag-high school ako, ito na, no. Nung talagang dala-dala ko talaga to. Hindi hindi ko makalimutan na every time na graduation, ito yung talagang laman ng puso ko. Na nung nag-graduate ako na high school, syempre high school na ako noon, eh, matured na ako, dalaga na ako, parang kailangan ko na may makasama sa graduation day, di ba? So ito ngayon, no, kasi yung papa ko nandito sa Maynila yon. Tapos ako nasa probinsya. Parang sinasabi nung papa ko, pupunta daw siya sa graduation ko. <laughs> So ito din yung mga, parang hinanakit ko din, no? Pero wala na yun. Nakamove on na ako noon, syempre. Ngayon, magulang na rin tayo, no? So hindi man nangyari nung mga past life natin, no? Hindi, dito na lang sa present tayo mag-focus. So, nung nag-graduation nga ako ng fourth year, <laughs> alam niyo, nakakaiyak talaga to, no? Kasi, doon ako sa tito ko nakatira. So, busy sila sa paghanap buhay. So, hindi nila ako masamahan kasi syempre busy sila. Tapos yung papa ko, parang nangako pa sa akin yun na uuwi daw siya sa graduation ko kasi nandito siya sa Manila. Tapos hindi rin siya nakauwi. Tapos yung araw ng graduation na yun, alam niyo yun, <laughs> yung pila pa lang sa labas bago pumasok ng Ng hall, di ba? Yung multi-purpose hall, ganon. So, syempre, pila-pila yung graduate, yung magulang. So, <laughs> ako, wala akong magulang. <laughs> Sabi ko, hindi na ako iiyak, eh, nakakaloka. Tapos, tingin ako ng tingin sa likod ko, baka biglang may humabol, may, di ba, yung parang, andito ako, parang gano'n. Wait, andito ako. Hanggang nakarating kami sa loob, wala talaga akong kasama magulang. So, yun, parang malungkot na party ko sa high school life ko, yung graduate ako na hindi ko kasama yung magulang. Di ba nakakaiyak yun? Pero nung tapos nung umakyat sa stage, parang, di ba dapat kasama yung magulang. So, parang may pinsan ako doon na yung tita din namin, asawa ng tito namin, parang siya na lang din yung <laughs> umano sa akin. Pero hindi talaga siya sa akin naka-parent, no? Doon sa aking pinsan. So, dahil wala naman umakyat sa akin, so siya na lang siguro yun ata. Yun ang naalala ko. Pero ang naalala ko lang <laughs> talaga, hindi ko makalimutan, yung wala akong magulang. So, sa araw ng graduation day ko, no, high school ako. Yun. So, yun nga. <laughs> Siyempre, nung nag-college naman, eh, hindi naman ako nakatapos ng 4 years course. Hanggang second year college lang ako. At nag-ano na lang ako, nag-aral ako ng basic nursing. Nag-graduate din ako doon. Kasama ko naman noon, siyempre, ano lang yun eh, nung 2018, kasama ko naman si Cedric na. <laughs> So, sa mga hindi pa pala nakakaalam, no, mayroon ako dalawang anak. Oo. Hindi lang sila masyadong showy sa camera kasi nga, ayaw nila ng video-video. Kasi lumaki na, di ba? So, yung mga nasubaybayan ng aking mga ka-super kasari sa YouTube, yung si Ate ST. <coughs> Nag-umpisa siya sa Little ST hanggang lumaki na, naging Ate ST na. At ngayon nga, ganap na, high school na, no? Tapos na yung elementary life, elementary stage, high school stage na, di ba? So, good luck na lang sa kanya next journey. Basta tayong mga parent, nandito lang tayo sa likuran nila, sa tabi nila, di ba? Nakaalalay, nakasuporta, mga ganun. Kasi kung hindi man natin na-experience sa buhay natin noon, so at least ngayon, ipaparamdam na lang natin sa mga anak natin. So, doon naman sa panganay ko, no, nung, syempre maliit pa siya, ako kasama, pero ngayon kasi medyo independent na kasi siya. So, may sarili na mundo, di ako ay nakasupport na lang kung anong gusto niya sa buhay niya. Ganon. Kaya pag may napapanood talaga ako sa social media na mga walang kasama nanay, <laughs> talaga naiiyak talaga ako, no? Pero ngayon, naintindihan na natin, syempre, ganun talaga ang buhay. <laughs> Hindi naman perfect, no? At least ngayon, tayong mga magulang na tayo, ginagawa na lang natin yung the best natin, mga kaya natin, na andyan sa lahat ng mga ganap ng ating mga anak, sa milestone nila, sa mga achievements nila, nakasubaybay tayo, di ba? So, yun na lang naman yung ating ano ngayon, priority. At syempre, maghanap buhay para may tustos sa kanilang pag-aaral. So, yun lang. Thank you for watching. Happy graduation day sa aking mga ka-super kasari na mayroong mga graduate at pag-graduate pa lang. Congrats sa may mga award. Wala man award yan, mayroon man, hindi congratulations pa rin. Kung wala man with honors, importante pa rin yung may with manners. <laughs> Importante yan, sabi kay Jam, importante pa rin yung may with manners. Bonus na lang yung with honors. Ayan. So, ayan. Bye-bye. Thank you for watching. Good morning.